Pinagbubutas sa mga nitso sa isang sementeryo sa Libon, Albay para sa ginagawang road widening. Pero pinatigil muna yan dahil sa perwisyong masansang na amoy ng mga bangkay. Nasa frontline na balitang yan si Faith Del Mundo.
Sa sementeryo na ito sa Barangay Pantao sa Libon, Albay, tumambad ang mga nitsyong ito na butas-butas. May nakalagay pang sako sa loob ng mga nitso. Laman daw niya ng mga kalansay na nakalibing na bangkay. Inereklamo ng mga kaanak ng mga nakalibing ang ginawang pagbubutas ng mga nitso. Pati na rin ang mga residente na malapit sa sementeryo dahil sa masangsang na amoy mula sa libingan.
Parang mass exhumation po yung nangyari kasi eighty percent of the cemetery po halos butas na. Wala pong permit na sinecure sa amin.
Ayon sa lokal na pamahalaan, pag-aari ng simbahan ang lupang kinatitirikan ng sementeryo. Mga tauhan ng simbahan daw ang nagbutas ng mga nitso. Ang ilan daw sa mga nakalibing, lampas na ng sampung taon sa itinakdang kasunduan kaya kailangan ng tanggalin. May ginagawa ring road widening na sakop ang sementeryo.
I-renovate nila and parang mahahagip din po ata ng road widening na ginagawa for now. Ginagawa niya na yun since May. And nag-aabiso na rin siya every month. Pag mamagmamas siya, um, ini-inform niya yung mga parishioners na ganun mangyayari.
Sa ngayon, ipinatigil na ng lokal na pamahalaan ang pagbubutas sa mga nitso. Papayagan lamang na ituloy ang pagbubutas kapag makakuha na ng sanitary permit ang simbahan. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.